Good morning guys! So papasok tayo sa trabaho guys. Ito yung ulam ko ngayon. Corned beef tsaka luncheon meat na Pure Foods. Tapos yung kanin guys, hindi pa siya luto. five minutes pa daw bago maluto. Ito yung Pure Foods luncheon meat guys. Huwag maintindi, huwag nyo intindihin yung tadtaran kay luma na talaga yan. So ayan guys, bumili kami ng Yakult nung nakaraan ngayon. Di pa naubos. Tatlo pang natira. Tapos nag-crave daw kuno ako ng Royal. Tapos nung pagdating sa bahay, hindi naman ininom. So, favorite to ni Princess Calches. Sa akin naman, chocolate wafer naman ang favorite ko. So, ayan. Marami pa kaming palaman na peanut butter. Kaya hindi man kami mahilig ng palaman na peanut butter. Kaya walang tinapay. <laughs> Joke lang. Eh, konti na lang ang aming anong bagoong. Yes, guys. Ito yung baunan ko guys. At ito yung lagayan ng kutsara ko. Ah, lagayan to ng kutsara ko guys. Ito yung tumbler ko at ito yung tumbler ni Princess. Kain tayo guys. Bago, bago papasok sa trabaho, kakain muna tayo. Hmm? Sarap na ano?